Ayun po, dagdag tao po tayo ngayon. Oh. Si Kuya Jis po ay magdidilig eh. Tapos si Chong ay nag-i-spray yun sa dulo po. Tapos si Kuya Willie naro sa kangkungan. Bali tatlo po. Ako na magbibitbit na rin. Timba. Di ka na lumusot. Ay, yan pala. Diyan na nga pala. Gawa ho ng kaya tayo nagdagdag tao. Ay, bubuksan na po natin uli aring isa. Aring isang tani man po. Yan, ari po. Ginagawa na po. Ay, doon na po lahat magmumula ang tubig.
Oo.
Ay, hala. At pag ano gagawin ko na din ng magandang balon ano, sa dulo. Ari po ay inuumpisa na uli. Oh. Kahapon ay kami dalawa. Ngayon ay kami naman tatlo. Bali apat. Ayos na ho yung ganitong daan na ano. Pero kahapon po naman, diniligan ko kahapon hapon.
Ay, sige niya sa
Ah, delikado itong ganito. Ito ang delikado. Matatalas. Pero lusot po yan. Lusot.
Ah.
Pag tumayong ko, lusot. Ah, mababaw po ba? Oh.
Babaw.
Delikado ito.
Meron dito dyan, dyan. Hindi ka dyan. Hindi pa tayo madali at napakainit.
Ay, pagkainit. Aba, Diyos ko po.
May ka dali. Ano pa?
Ah, pupunuin po. Baka pumabigat. Ako kalahati ng kalahati lang ang sabit lagi niyan.
<laughs> Puno yan.
Ah, ayos lang po yung lalim ng kanal. Ay, sabay sariwa nga naman, no. Yari na, no.
Kaya ganyan lang dilig yan eh. Umaga at hapon na ay pagditihan na yan eh.
Ay, oh. Talagang kailangan ay tubig.
Makakapagawa pa rito ano.
Pwede rin po, upo.
Oo, para madali bang doon.
Alam mo nga ang halaman, pataba at tubig halos pala iisa. Pag mahina ka magpatubig, malagaling ka magpataba, ay di yun din.
Number one ang ano eh.
Tubig, ngayon tag-araw.
Pero,
Ayun ho ka, ibang malawakan talaga nalaban ng diligan.
oo.
Pabahaan.
Yan, ngayon lang naman yan. Pag nag-ulan na, hindi na mahirapan.
Ay ngayon na nga ang palusutin na po. Pero yung iba'y pabaha rin baka, ano kaya?
Pagka ganyan matindang init, dilig na talaga. Napapasma pag, ano, ba't napapasma pag napapasma?
Ay, ibig sabihin mas maganda pang magpabaha pag yung medyo may parang umaambon ng isang beses sa isang linggo, parang ganun.
Oo.
Ay pagka lahat ay pinabahaan ng ganitong mainit, pasma.
Oo, napapasma yan.
Sa bagay. Pwede rin nga naman. Gawa ta dati pabahata lahat ay. Yari na oh. Sabay ginhawa na po.
Ano pa? Dalawa pa ulit.
Ilang sanib po? Apat.
Apat. Tapos na yan. Tapos bukas ulit, diligan. Baga.
Para basang-basa. Na berde-berde ano.
Oo. Bukas ulit. Mga alas 9. Tuloy-tuloy na yan.
Ay sa umaga po, anong oras sa umaga?
Mga alas 7.
Ari po naman si Kuya Willie. Sa kangkong. Pero pag may kaunting silong, ayos din na yun.
Oo.
O parehas lang nung mainit at ari.
Pareho lang.
Parehas lang.
Parang lang.
Ariyo ay kangkong. Hindi makapagpanigang pag walang kangkong, ano ka Willie?
Ay, oo. Walang sarap.
<laughs> Ah.
Walang sarap.
<laughs>
Pag walang gulay nito.
Siya nga. Ayan po, ariyo yung kangkong. Yung po si Chong yun, naka-blue. Nag-spray. Ari po kangkong ay kagandahan. Kung alin lang siya yung mataba, siya lang ay harvest. Oh, pag ganito, medyo mga payat. Ay di papatabain po natin. Oh. Para isang gugum. Oh, para pag harvest, isang kagaya, 10 piso na agad. Oh. Yan. Peche, pag nag-iisa, ang ganda.
Yan na po ating kangkong. Kumbaga parang panimula po ulit tayo ngayon. Oh. Gawa na na-harvest na natin lahat. Ano, kumbaga na-harvest na natin lahat. Ngayon naman ay magtatanim na po ulit tayo. Oh. Ika nga ay palusutin po ngayon at gawa ng medyo mainit po ay. Oh, yan oh. Medyo palusutin. Ah, oh. Ganyan din na oh. Yan oh. Ari po na may ating didiligan oh. Dapat pala basang-basa.
Sila kalam kalaki.
Ha?
Ito kalaki.
Ang gamit nila.
Oo.
Ay, di sira po ang tanim.
Biniling parang ano,
Ah, di pwede rin. Ay, kanila po pala tunay na water pump, ano?
ay,
Ari, power sprayer ay.
oh, pang ano yan?
Alam mo po pag ganoon, ay dapat ay mga tatlo kayo.
Kaya nga.
Ari, hindi mo kaya, ay yung ganoon, hindi mo kaya batakin, kikilo ang ano noon. Hose. Ari po ating didiligan. Ah, saan ganyan kabasa o basahin ko pa?
Ah, babasahin ka. Dapat ilagyan mo na abo. Wala ka bulo yan?
Meron po, kalalagay ko lang kahapon.
Ay, sige. Papalagyan.
Yan ho kayo manunumbalik ang ganda, babawi, ba't parang nalalanta?
Babawi yan.
O nabunot lang ang mga ugat.
Babawi yan. Bukas ng umaga, bibigyan ko.
Oo.
Bukas ng umaga, papadala ko yan.
Oo, yun.
Hindi pa malanta.
Kanila yung tunay na water pump, yun po ay kailangan maraming tao.
Ano nga ito?
Ha?
Tatlo.
Ha?
Tatlo.
Tatlo dapat, ano?
Kasi masisira yung sibuyas.
Ay, di sira po pati.
Oo, kaya.
Ariswak laang, sakto ito.
Kahapon ako hanggang 6:30 ng hapong-hapon. Gabi na, madilim na. Ha? Mabubuhay po kayan?
Oh, ayan. May area lang ito.
Ha?
Ilagay lang.
Wala pa.
Ayan pala pinagagano. Kaya yan. Maganda.
O ay dari na pagaragar ng kalaang, oh.
Kaya ito, pinalatakan ko din ng 10 ipot.
Ayan po, bikat palatakan sa gitna ng ipot.
Oh, nilalagyan ulit kasi ano nito, nahugas na eh.
Ang.
Ingat, kaya tubigan mo.
Oh.
Ah, papasok sa kanal yung ano niya.
Ay, yung mga pataba.
Oo, kaya dapat yan, pandidilig mo talaga yung pandilig mo talaga.
Ay. Kaya baka.
Oh, ganyan ang mangyayari niya.
Oo, ari kailangan basa pa. O ayos na rin yung baka ito yung hanggang ibabaw pa lang, ano. Pag sanay ka sa ano, edi maalwan.
May balon, may balon dyan.
Ha?
Basta may balon dito, kaya diligan ko lahat. Maganda, lupa rito, lupa rito.
Ano ho kaya?
Oh, sabi. Mahugot lang yung pataba niyan.
Ay kaya, salamat po ulit, Kawili. Salamat po. Oh, Kuya Jis, oh.
Gandang dilig sa ano.
Nakakalibang nga po.
Oo, nakakalibang, pero ano, balagit.
Mano-mano ho.
Oo. Madala.
Sanay ka dun ay.
Sanay ako, madala ako makano.
Ay, oh.
Ito magandang idilig ko. Mga alas 7 ng gabi, meron kang ilaw.
Bakit po para?
Matindang inti.
Ah, kaya para natutuyo uli.
Oo, hindi, ano, napakaganda niyan. Pero ang ginagawa ng mga bayaw ko sa Lukbana.
Ako magagabi nagdidilig.
Oo, alas 7.
Para
Ay, makita mo, umagang umaga. Ang ganda ng, ano, singkang.
sip-sip na sip-sip ano. Dadalhin din natin ang gayon. O, ara po yung bayad mo. At ako hanggang mamaya ng gabi. Pero ayos na rin yan, ano.
Ayos na ito.
Aba, mamanong-manuhin mo lakad.
Pwede ito, ano, kaya hindi ka mahirapan, lalagyan mo ng, ano, mayroong isang tao.
Ha? Hindi po, puli nga, kahit suluhan.
Ay, lalagyan mo na.
Oh, meron na ako nabili.
Yan, ganyan, ganyan mo.
Yan, testing chong. Oh. <laughs>
Oh, sanay ako magdilig sa ganito eh.
Yan ho ay ano pati, pwedeng dalawa. Yun ay may tatlong butas sa ganyan.
Ayan, gaganon mo lang, oh.
Sa mano-mano yan.
Oh.
Oo, oh, chong, pag malayo ang kakadluan.
Kaya lang gusto ko yung mano-mano para madali.
Ay, oh. Salamat po sa inyo ha. Ako hanggang mamayang gabi.
Bukas ulit ako, agapan ko rito.
Oh. Yo, sabay na kayo na matok ang pundaan. Salamat po sa inyo. Bukas na lang.